Tiniyak ng Department of Justice na maisisilbi ang hustisya sa dalawang sundalong naghain ng kanilang reklamong rape o panggagahasa laban sa isang uh, senior military of officer o ito ay two-star general ng Armed Forces of the Philippines. Ito mismo ang kinumpirma o naging kumpirmasyon nitong si Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla matapos matanong kung ano ang hakbang o aksyon ng uh, kagawaran hinggil doon sa reklamo, kung saan inihayag ng naturang kalihim na makasisiguro umano ang publiko na asahang magkaroon ng hustisya sa lalo o lalo na sa mga individual na biktima ng pang-aabuso o biktima ng mga serye ng pang-aapi. Kasunod nito sa pagsasampa na rin ng dalawang sundalo nitong mga reklamong rape at attempted rape sa Prosecutor's Office doon ho sa may Lipa sa probinsya ng Batangas. Nakasaad sa sinumiteng affidavit nitong mga complainants na sila ay inanyayahan na matulog sa kwarto ng isang uh, two-star general na walang naisip o iniisip na masama. Ngunit dito na nila naganap ang hindi inasahang umano'y rape o panggagahasa na kanilang inireklamo matapos ang insidente. Samantala sa kabila nito, ang sangkot na senior officer ng military ay itinanggi naman ng mga alegasyon o yaong akusasyon laban sa kanya. Giit kasi nito na ang sexual assault na ipinaratang sa kanya ay imposibleng mangyari dahil sa dalawa o dalawang sundalo ito kumpara sa kanya na iisa lamang. Gayunpaman, binigyang diin ng mga abogado nitong mga complainants na ang rape ay hindi rin o maaari ding mangyari kanino man maging sa mga lalaki. Sa kasalukuyan, ang naturang inirereklamong senior military official ay sinailalim na sa restrictive custody o house arrest sa loob yan ng kampo kung saan ito namamalagi.